Pinag-uusapan na rin lang kanina sa ating weather report, ha? Si Julian. Naku, eh, puntahan ho natin yung uh, uh, probinsya ng Cagayan. Nasa linya po natin ang pinaka-head ng Cagayan P D R R M O, si Mister Ruelie Rapsing. Sir Ruelie, magandang magandang araw po.
Ah, magandang uh, umaga po sa inyo at sa lahat po ng taga-subaybay ng inyong programa po.
Eh, gagawin ko muna kayong weather reporter, Sir Ruelie. Kumusta ho ang kalagayan ng Cagayan ngayon?
Sir, uh, halos sa uh, buong magdamag kaming nakaranas ng uh, pag-uulan dito. Bagamat dito sa southern portion po ng uh, probinsya, light to moderate lamang po, ano?
Mm. Mm-mm.
At uh, yung sa hangin naman ay medyo banayad lang. Hindi namin masyadong nararamdaman yung hangin dito. Yung sa northern portion naman po natin, may mga gusty winds sila around thirty to uh, sixty kilometers per hour yung uh, mga nararamdaman nilang gusty winds doon.
Opo. Oo.
At uh, yung uh, pag-uulan naman ay halos uh, mula uh, tanghali kahapon hanggang ngayon ay nakakaranas pa rin sila ng moderate to heavy rains, no?
Mm-hmm. Kanina ho, nag, uh, parang itinaas yung lakas ng bagyo, eight A M. May epekto ho ba sa inyo? Nararamdaman nyo na ho ba? Hindi pa? Nararamdaman nyo na ho ba? Hindi pa?
I, dito sa northern, uh, sa southern portion po, wala.
Mm-mm. Mm-mm.
Uh, banayad pa rin yung hangin dito sa amin.
Oo.
Uh, doon lang sa northern portion po.
Ah, ano ho yun? Na magkasama nga mahinang hangin at saka ulan, ganon?
Uh, yes po, yes po.
Ayun. Eh, kumustahin ko ho yung ano, yung, ang tawag dito, yung Cagayan River. Di ba madalas, ano, umapaw yan?
Uh, yes po, lahat po ng tributaries natin, including the Cagayan River, nasa below alert pa rin tayo, sir. Ano? Uh, wala akong pag-taas.
Oo.
Uh, hindi pa ho siya uh, nagsuswell. Uh, so far, ang uh, binabantayan natin yung pagbaba ng lahat ng uh, ulan na ibinagsak uh, sa buong magdamag at yung pag-release ngayon ng Nia Maris sa Magat Dam ng, uh, ng, ng uh, tubig, maaaring uh, umangat yung uh, Cagayan River po natin.
Ah. Oo. Magat Dam, oo.
At kung sakali man na uh, tumagal itong uh, S T S uh, Julian sa aming probinsya, eh baka masaturate ang aming uh, mga kalupaan at bumigay.
Oo. Mm. Opo.
Uh, we are seventy percent uh, highly susceptible. Uh, so seventy percent of the province is highly susceptible to rain-induced landslide.
Nako.
So yun po yung binabantayan namin ngayon, sir.
Oo. Ilan hong, kasi ako galing din ho ako ng probinsya, ang madalas na tinatanong dyan, ilang gates ang nakabukas, di ba, Sir Ruelie, sa Magat?
Yes, sir. One gate pa lamang po. One spillway gate pa lamang po ang binuksan nila. Uh, a volume of twenty-five uh, cubic meter per second po ang uh, volume na ilalabas ng uh, Nia Maris sa Magat Dam.
Ah. Oh, pero, oh, oh, so ngayon, parang isang gate pa lang ang nakabukas, ano, Sir Ruelie, hindi pa nadadagdagan yan.
Hindi pa po. Ang katumbas po niyan parang isang buong dump truck uh, bawat segundo uh, na tubig.
Oo. Oh my gosh. Oo. So, kumustahin ko ho yung mga kababayan po natin. Ilan hong, uh, may, may, may uh, forced evacuation na po ba tayo, Sir Ruelie? O pag-warning uh, pa lang? Uh, warning pa lang.
Uh, yes po. Uh, kapag tayo po ay red alert at uh, nasa Charlie Emergency Response Protocol na po tayo, tayo po ay nasa forced evacuation na, sir.
Opo.
No?
Mm-mm.
At uh, ang nag-ulat lang po ng uh, mga evacuation sa atin ay ang mga bayan ng Calayan, Santa Praxedes at Gattaran. Yung Calayan naman, since they are uh, under signal number uh, four, uh, talagang uh, kailangan na nila doon.
Mm-mm. Oo. Oo.
And uh, confident naman tayo dahil ang uh, alkalde po ng uh, bayan ng uh, Calayan ay uh, dating uh, rescue squadron ng uh, five oh five uh, Philippine Air Force, ano?
Mm. Aba.
So yung preparedness po nila ay medyo confident tayo. Uh, everything is in place in Calayan, wala tayong problema.
Oo. Oo.
For uh, the mainland, uh, yung dalawa kasing nag-ulat sa atin are highly susceptible to rain-induced landslide. Ito yung bayan ng Santa Praxedes at Gattaran.
Opo. Oo.
So, uh, uh, a total of one thousand five hundred individuals na po ang reported na evacu- evacuees po natin.
Ilan ho ang evacuation centers natin na naka-ready at saka yung iba eh meron na tayo mga kababayan? Meron na tayo mga kababayan.
Well, as to L G U, sir, we have uh, evacuation centers in every L G U.
Mm-mm.
Bukod pa yung evacuation centers ng mga barangays po natin.
Okay, tapos po sa pondo, wala ho tayong problema. Hindi ho ba kailangan ng uh, suporta at ayuda ng uh, D S W D o national government, Sir Ruelie?
Uh, well, that will depend on the, the assessment, sir. We will be conducting a rapid da- damage assessment and needs analysis later. Uh, whatever will be the damages, uh, yon, uh, that will uh, require assistance from the national government po.
May mga record na ho ba tayo na lampas tao yung uh, baha sa Cagayan, uh, Sir Ruelie? Uh, Sir Ruelie?
Uh, wala pa, sir. Uh, for any local uh, flooding, uh, maaaring yung mga waterways kasi natin ay natayuan ng mga bahay o natambakan at walang outlet yung mga tubig, maaaring mag-cause ng mga pagbabaha.
Yun. Very good. Baka... Oo. Mm-mm. Oo.
But so far, no local D R M officer has uh, reported yet ng mga flooding sa kanilang mga bayan po.
Mm-mm. Tapos ang kuryente, okay pa naman hanggang sa ngayon, Sir Ruelie? Hanggang sa ngayon, Sir Ruelie.
There were uh, interruptions uh, yesterday, pero na-restore din po yesterday, sir, ano?
Mm-mm. Oo.
Uh, the, the entire day ngayon until uh, this time, wala, wala na pong interruptions ang, ang electricity, uh, telecommunications and water po natin.
Mm-mm. Oo. Ang uh, kalaban naman natin dito ay parang hindi tubig. Yung lakas yata ng hangin ang kalaban natin dito, Sir Ruelie, no?
Uh, actually, sir, uh, merong hazard na storm surge yung mga shoreline municipalities natin na binabantayan.
Parehas. Mm-mm. Mm.
Pero mas binabantayan po natin ngayon yung saturation ng kalupaan po natin, baka bumigay po siya.
Ayun. Dahil lang uh, pangunahing uh, uh, trabaho pa rin ng mga kababayan natin, pagsasaka pa rin sa Cagayan, uh, Sir Rueli?
Tama po, sir.
Mm-mm.
Uh, corn and rice po yung uh, pinagkakakitaan ng mga constituents natin sa Cagayan, sir.
Ayun. Ano ho yun? Nag, uh, ano sila? Nag uh, early uh, harvest ho sila? O hindi talaga pwede? O hindi talaga pwede.
Uh, kuha na ngayon, sir. Uh, panibagong pagtatanim dahil uh, nung kay panahon ni Enteng, nakapag, nakapag-harvest na po sila.
Nakuha na. Ah, oo. October pala. Oo. Okay, okay. Uh, sige po, Sir Rueli, nasa inyo po yung pagkakataon para manawagan po tayo po naririnig at napapanood po tayo dyan ng live. Go ahead po. Tayo dyan ng live. Go ahead po.
Yes po, sa lahat po ng mga kababayan natin sa Cagayan, uh, kapag kayo po ay pinuntahan ng inyong mga barangay officials, sumama po kayo at dadalhin po kayo sa ligtas na lugar.
Yun. Yun.
Manatili po kayong nakaantabay sa mga anunsyo mula sa, uh, sa Department of uh, D O S T Pag-asa at uh, Office of Civil Defense, maging sa tanggapan din po ng uh, P D R M O at la, palagi kayo nakaantabay sa ganito pong mga programa.
Oo, at saka bawal matigas ang uh, ulo, Sir Rueli.
Ah, yes po, medyo sumusunod naman po sa, sa sanay nila sa madalas ding uh, pagbisita sa amin ng mga sama ng panahon.
Oo. Mm-hmm. Sir Rueli, mag-ingat po kayo and God bless po. Mag-ingat po, mag-ingat.
Maraming salamat po sa inyo at sa lahat po ng sumusubaybay.
Maraming salamat, Head ng uh, Cagayan P D R R M O, si Mister Rueli Rapsing. Ronda Pilipinas!